Yun yan, araw na yun, Merkules. Kahit may makita kang gumagawang P L D eh, pag sinano, hindi naman gagawin nila mga yan. Aamay nila yun eh, hahanapan ka ng number.
Dapat yung P L D, patulpo.
Kakaso.
Banayad ang traffic guys. Ayan, mainit. Alas dose na guys. Magsusundo kami sa ano, service namin. Alas dose na. Papunta kami ng Quezon City. Ayan po si ano, si Manny Boy. Bagong ahit guys ang kanyang ulo. Makinis, maputi na makintab. Malinis tingnan guys. Shout out sa mga kalbo dyan. Yan. Liliko kami dito guys. Pakaliwa. Yan naman ay papuntang, saan papunta yan Magno? Pakanan.
Parola.
Papuntang Parola. Guys. Ay nako, nako, ano bilis. Yung mga fruit stand. Ang dami mga ano guys. Palengke to ng ano, Parola. Na. Parola, Cainta. Ayan guys, so terminal Parola ng Cainta. Yun yung palengke nila guys. Ayan. Mga gulay. Ayan. Iba't ibang bilihin. Yan. Init ngayon, init. O ulan-ulan.
Eh, daanan natin yung bakery, hindi tayo bumili.
Ay, chat nga si Mylene. Gagano na naman yun.
Ano sabi?
Hindi nga na-chat eh.
Ah, paano i-chat eh? Walang ano.
Ito nga cellphone ko, naghahang na eh.
Lang na. Ah, kailangan na niyang ano, replacement. Ayan, dapat ganito lang makulimlim. Kasi mainit. Sakit sa ulo. Sakit na sa ulo, sakit pa sa bulsa. Araw-araw, ganito ang, dito ang ruta namin guys. Pag susunod na kami ng service. Sumasama ako guys para may makuha akong pang video. Mahirap nang walang ano, pang upload. Yan, di masyadong mainit. Pag sobrang mainit guys, hindi rin pwede makapag-video ng tuloy-tuloy. Nanggiinit din yung cellphone.
Hindi ko na, ang init nga nito. Nasa loob na ng bag, ang init pa.
Ay, wag mong ilagay sa bag. Kailangan hanginan siya.
Ano ko, pwesto.
Hindi, tabi mo lang siya ganyan.
Dosin mo ah. Ano ba dito ah?
Bibidyo ako, Magno. Marirecord ka.
Ano masama ron?
Ito, malilim guys. Maraming ano, puno.
Check ko lang si mama.
Sarap talaga pag ano, malilim. No? Malilim. Mahangin, malilim. Nako. Anto. Hmm, lamig. Ang haba ng traffic sa kabila, oh. <laughs> Kanina wala yan, magno, no?
Meron dyan sa barangay lang yan.
Haba ng tao, dami ng tao to.
May ayuda yan siya. Bigay ng ayuda kasi thirteen, ano na eh. Malapit na mag thirteen month eh. Mag-bear na. Mag-December na ba?
Haba, haba ng traffic.
Hangin. Yan, ang lilim. Sarap, sarap talaga pag may puno.
Grabe talaga naman pag may puno kayo.
Ang sarap ng hangin. Lamig. Malilim kapag may puno. Eh, mainit na naman. Ayun, ebidensya.
Grabe, may mga naglalakad sa bridge. Oh. Pero doon parang makulimlim pa na. Doon mo makulimlim doon oh.
Hindi, mga ba? Hindi ko na yung bundok eh.
Mayo, mayon, mayon.
Ano pa yun? Saka pang parang ng mga bundok eh.
Pag ano ba si mama?
Ano pa?
Ano, ano yun pa? Parang kakalas. Parang kakalas yung gulong ng bajaj.
Panahon, panahon.
Kahapon.
Mm. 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 Kasi nandun yung amo nila. Sa tinda, ilalim ng tindahan. Gusto lang ang aso yun sa may iso, di ko na nakita. Siguro may kumuha.